Video, video. Ito yung balete daw, oh. Pupunta kami dyan.
Yan, laki.
Yung laki-laking balete. Ah.
Sa
Ah. Ito na yung mga pangkulam. Ang gusto nyo dyan. Ito. Oh, ito. Sanib Puwersa. Cute, diba? Oh. <laughs> Oh. Ito na. Oh. Abdolsan. Oh. Anong gusto nyo? Oh. Mga agimat. Yan, marami mga agimat dito. Oh. Panghaplos. Oh, haplas. Oh. Anting-anting. Oh, ito naman. Pang ano, pangontra. Pangontra. <laughs> Ah, ito. Ano to? Pangontra sa mga panghimas oil.
Himas oil.
Pangontra sa mga ano,
Kaso-kaso ng sumasakit.
mangungutang. <laughs>
Magkano dito? Pabab.
Ano to? Para saan to? Ah, okay. Thank you. Ang balete na 600 years na daw mahigit yan. Ayan, oh. Ipakain namin yung mga ano namin dito. Mga dry skin. Oh. Ayan. Ayan.
Pwede rin tayo dito ba?
Ayan, oh, ayan. Oh, ayan, oh, may isda na malaki. Oh, oh.
Ah, marami isda.
Ayan. Ipapakain namin yung dry skin ng paa namin. Oh.
Ha?
Oh.
Kainin ng isda. Yung mga...
Mga dry skin mo. Baka mas light ka, gang, sabi.
No, it's okay. I got it. Nanggagaling yung tubig. Oo, tubig.
Ang diwata, ang diwata. <laughs> Oh, hala, sige, kainin mo lahat yan. Yung dry skin. Ah. Oh. Oh.
Ayan na.
Ah.
Ayan na. Kinain niya. Inanuhan niya na yung paa ko. Sige, ngat-ngatin niyo.
Baka malinis na yung paa mo ngayon.
Ayan, yan, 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 yan.
Dito ang marami eh, oh.
Dito yung marami, oh. Yan, nililinis niya yung mga ano, dry skin.
Kakagatin sa'yo, ha? Pag kinagat niya yan, wala na yan.
<laughs>
Dapat paalang, wag yung ano, ha? Halika, dito ka sa tabi ko, dito ka, dito ka. Halika dito, dito ka sa tabi ko.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Kakakiliti nga yan, eh. Halika dito sa tabi ko, dito ka sa tabi ko.
<laughs>
Dito ka, dito ka, dito ka. Huwag sa ilalim, nakikiliti ako. Yan, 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 yan.